Ah.
Ano?
Pandemya, pandemya.
Sa panahon, palaging makulimlim, hindi nakikita yung <laughs> hindi mga nito apil dida. Para di bubuka. Patak.
Abuhan to, yung lutuan. Panglutuan.
Lutuan namin to.
Ganda ng bahay niya. May agaran doon sa taas.
Baka maka
Ganda ng tanawin dito. Oh. May mo, kita yung dagat oh. Dito sa kubo niya. Kaya kung magpapaayos kayo ng kusina kay pare. Nangingitlog na manok niya dito. Hmm.
nangingitlog na, nangingitlog na si Amihan.
May manok siya dito. Amihan. Tapos yung si Habagat. Ayan, Habagat. Choy!
Ano naman si Kidlat? <laughs>
Ganda ng bahay ni pare. Ganda. Malayo sa maingay na syudad. Uh, kahit saan tingnan dito, puno. Maano sa mata, green. Puro green lang nakikita mo.
Hindi kulang.
Kulang. Pag ganun pre, kulang pa rin pag pag ganun.
Ha?
Kulang. Ayun yung taniman ni pare na sili oh. Wala nang ulan dito.
Hmm. Turo-turo cycle.
Recycle lang guys oh. Yan, yan yung lalagyan niya ng lupa. Ab- tawag dito sa amin, abuhan.
Abuhan.
Yan yung yan magluluto. Lutuan.